Akala ko ba tuwing lalabas ka ng bahay ay magsisimba ka lang? Yung pala, ibang Diyos sa sinasamba mo.
Pinagbabawalan mo ba akong makipagkita kay Jerry?
Hindi kita sinisweldohan para makipaglampungan sa boyfriend mo anumang oras na gusto mo.
Tapos na oras ng trabaho ko ngayon.
Rochelle, hindi ka nag-uopisina. Hanggat kailangan kita, oras ng trabaho. Kung kaya niyo nang magsarili, hindi ko kayo pakikialaman. Pero habang ako ang nagpapasweldo sa inyong dalawa, ako magsasabi kung anong klaseng karapatan ang pwede niyong tamasahin.
Salamat.
Oh! Oh! Uy! Oh! Rochelle! Rochelle, kumusta ka na?
Mabuti. Kanina ka pa?
Medyo, nagsimba ka nga raw kaya hinintay kita. Halika, maligo ka na rin.
Rochelle, mabuti nandito ka na. Sabihin mo kay Kiko, kare-kare iluto niya. Yung seafood kare-kare, ha? Hindi ko naman alam na dadalaw pala dito si Jerry.
Oo. Sandali ah.
Pakisabi dito hatid ang lunch, ha? Parang picnic, di ba? Halika na.
Balik ka kagad, ha?
Mukhang gaganahan akong kumain ngayon. I'll just have to forget about my diet. Oh, Rochelle, sumabay ka na rin.
Huwag na.
Rochelle, ikuha mo nga si Jerry ng beer.
Oo.
No thanks. Ba't di ka pa kumakain? Kala ko ba paborito mo yan? Hey, what's wrong?
Ba't mo ginawa ito kay Rochelle?
Ang alin?
Ba't mo siya ginawang katulong?
So what's wrong with being a katulong?
Ganun ba kababang tingin mo sa kanya?
I beg your pardon? Ang hirap sa atin, kung di white-collar job ang trabaho, mababa ang tingin. Sa States, there's such a thing as dignity of labor. Kahit na truck driver ka, garbage collector, o kahit dishwasher lang, hindi mababa ang tingin sa'yo ng tao.
Tonet, sa States mataas ang sahod.
Mataas din naman ang sahod niya. Satisfied?
Saan ka pupunta?
Ba't pumayag kang gawing katulong dito sa bahay?
Nasasaktan ako. Hindi ako magpapaalila rito kung meron akong ibang matatakbuhan.
Pero hindi naman ganito.
Kesa naman magpakalat-kalat ako sa lansangan. Sino ba ayaw umalis dito? May nangyayari dito na hindi ko gusto. Jerry, talaga bang hindi mo pa kaya magsarili?
Wala kayong pinag-iba ni Tonet. Pareho niyo akong ginigipit.
Rochelle? Rochelle? Rochelle!
Tonet?
Pakialis na nga to. Nasusuka akong tignan.
Ang papa mo hindi pa umuwi.
Hindi pa, Mama.
Talagang hindi na siya magbabago. Ang laki siguro ng panghihinayang niya dahil nabuhay pa ako.
Of course not. You know that's not true. Alam mo, Mama, magkasama kami ng papa sa ospital the whole night. Pinagdarasal namin na sana'y mabuhay ka.
Hindi ako naniniwala. Pinagdadasal niya na mamatay ako.
Ma naman.
Yun ang totoo.
Don't say that.
Pinagdadasal niya. Hindi naman niya ako. Hindi niya ako minahal kahit na kailan.
Mama?
Wala naman siyang pagmamahal sa akin eh. <laughs> Matagal na niyang gusto.
Ma, no. Feli? Mama? Ma? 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 Ma?
Walang nagmamahal sa akin!
Ma? Ma?
Kahit na kailan!
Ma? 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 Ma?
O pare, sama ka na. Oo nga naman.
Pare, may lakad pa ako eh.
Ah, ganun ba?
Bukas na lang.
Sayang pare.
Sige.
O sige.
Rochelle! Rochelle!
Arthur!
Rochelle! Ikaw nga ba?
Arthur, please naman, oh! Pakisundan yung taxi yun, oh! Sige na!
Naku, ang tagal na kita pinaghahanap mula sa Bohol, Dadiangas, sa lahat.
Arthur, pakisundan naman yung taxi!
Bakit?
Basta!
Wow, parang movie! Teka, di ba si Jerry yun? Oh, tingin ka na tingin ka agad dyan. Di ka pa nagkikwento sa akin kung ano na nangyari sa'yo. Matagal kang nawala eh.
Huwag na lang natin pag-usapan, Arthur, masyado ng personal.
Sigurado ko, may kinalaman na naman yung magaling mong Jerry yan, ano?
Obvious ba?
Eh, anong gagawin natin dito? Susundan mo ba siya o aantayin kita o <laughs> mag-aantayin na lang tayo rito?
Aantayin ko na lang. Sana maunawaan mo. Hindi akong babae para sa'yo. Sige, thank you. Huwag mo na akong antayin. Kaya ko nang umuwing mag-isa.
Ah, sige. Arthur, sa dinami-dami ng babae dyan,
Rochelle,
Gulat na gulat ka.
hindi kita inaasahan.
Magtititigan na lang ba tayo? Maganda naman pala tong apartment mo. Nagtataka lang ako bakit parang ayaw mong ipaalam sa akin.
Rochelle, hayaan mo ako magpaliwanag.
Sige, pakikinggan ko. Pero siguraduhin mong maganda paliwanag mo.
Nang sabihin mong buntis ka, naghanap ako ng kwarto para sa ating dalawa. Pero nalaman ko nga kay Tonet ang nangyari. Tapos inimbita ka pa niya sa kanilang bahay. Eh naisip ko, mabuti na rin siguro ang nangyari. Dahil talagang hindi pa tayo handang magpakasal.
Hindi mo pa rin naipapaliwanag ang apartment.
Hindi sa akin ang apartment na ito.
Kanino? Kanino, Jerry? Kay Tonet?
Rochelle, intindihin mo ako. At si Tonet, nagmamagandang loob lang siya.
Una, trabaho. Tapos apartment. Ano susunod, kotse na.
Tinutulungan ka rin ni Tonet, ah.
May kapalit na serbisyo ang tulong na yon. Ikaw, anong serbisyo ba isinusukli mo sa kanya? Ipinagtitimpla mo rin ba siya ng orange juice?
Rochelle, maliwanag ang usapan namin ni Tonet. Alam niya kung sino ang mahal ko at pakakasalan.
Huwag mo akong patawanin. Hindi papasok si Tonet sa isang usapan nang hindi siya sisingil ng interes.
Lalaki ako eh. Walang mawawala sa akin.
Meron. Respeto sa sarili.
Di ba? Di ba nawala na yun nang mura-murahin ako ng nanay mo?
Ipinagpalit kita sa mga magulang ko. Dahil mahal kita. Pagkatapos ganito lang pala igaganti mo sa akin.
Rochelle, malaki ang utang na loob ko kay Tonet. Huwag mo akong pilitin pumili sa inyong dalawa. Hindi pa panahon.
Eh, kailan ang tamang panahon? Kapag pareho na kayong lulong sa isa't isa.
Rochelle.
Ang sabi ni Mr. Diwa, inuwi mo raw ang report at dito mo lalamayin ang trabaho. Yun pala, ibang trabahong lalamayin mo.
Huwag ka mag-alala. Matatapos ang report bukas ng umaga.
Akala ko ba tuwing lalabas ka ng bahay ay magsisimba ka lang? Yun pala, ibang Diyos sa sinasamba mo.
Pinagbabawalan mo ba akong makipagkita kay Jerry?
Hindi kita sinisweldohan para makipaglampungan sa boyfriend mo anumang oras na gusto mo.
Tapos na oras ng trabaho ko ngayon.
Rochelle, hindi ka nag-uopisina. Hanggat kailangan kita, oras ng trabaho.
Tonet.
Kung kaya niyo nang magsarili, hindi ko kayo pakikialaman. Pero habang ako ang nagpapasweldo sa inyong dalawa, ako magsasabi kung anong klaseng karapatan ang pwede niyong tamasahin. Using this apartment as your love nest is not one of them. I need the report. First thing in the morning. At kung tapos na kayo mag-usap, baka gusto mo nang sumama sa akin umuwi.